Love reading. So, hindi to para sa lahat. Okay? Takes what resonates and leave the rest. Kaninong story to? Sinong maka-resonate nito? Let's see. Kaninong story to? Sinong maka-resonate nito? Okay. So, I can see here that in your relationship, etong person na to is parang may lihim siya sa'yo. So, and also, akala mo, nakafocus siya sa relationship ninyo na mahal ka niya. Totoo, mahal ka naman niya. May nararamdaman siya sa'yo, hindi to biro or hindi ka niya niloloko lang or ginagago lang. May nararamdaman talaga siya sa'yo. Pero may sikreto din siya sa'yo. May tinatago din siya sa'yo. Siguro bakit hindi niya to sinasabi sa'yo? Dahil sa ayaw niyang masaktan ka. Kumbaga, ayaw niya na nag-aaway kayong dalawa. Ayaw niya na mag-iisip ka pa or something. Ganyan. Alam mo, itong person na to, naku-confuse siya. Meron siyang someone. Siguro nahulog siya sa iba. Nahulog siya sa iba while kayo pa. Pero it doesn't mean na nawala na yung pagmamahal niya sa'yo. Kumbaga siguro na-attract siya sa iba while kayo pa. And tinago lang niya to sa'yo. So, parang na-confuse siya this time sa nararamdaman niya between you and this person. This is a new person. Parang natukso siya to a new person. Nakilala niya, bago niyang nakilala to. Tinago niya lang to sa'yo.
So, dumating sa point na siguro habang nagkukuwentuhan sila or nagcha-chat ba sila or video call, whatever, nakaramdam siya ng happiness dito sa person na 'to. At bigla siyang nawala ng siguro gana or nawalan siya ng time or biglang sabihin na natin nawalan siya ng gana sa relationship ninyo. Dahil sa na-excite siya dito sa kanilang dalawa. And until sa dumating din siya sa point na hindi niya na alam kung magpapatuloy na ba siya dito sa isa or sa'yo. Kasi dumating talaga din siya sa time na iiwan ka niya. Gusto niyang iiwan ka niya para mag-stay dito sa person na 'to. Kasi happy siya dito. Naramdaman niya yung <laughs> happiness. And kaya lang hindi niya magawa-gawa yun kasi napapalingon siya sa'yo. Naiisip ka niya, nakukonsensya ba siya or naiisip niya yung pagmamahalan ninyong dalawa, yung relasyon ninyo, siguro sa dami ng pinagdaanan ninyo. So dito siya nako-confuse, anong gagawin ko? Nahulog siya sa iba, ngayon na nahulog siya sa iba ng ganito. So, ang ginagawa niya dito, tinatry niya pa din talaga yung best niya, naglalakas loob pa din siya na, kumbaga, ipapakita sa'yo na you're still okay, okay pa yung relationship ninyo. So, tinatry niya lang talaga dito na, kumbaga, minamanage niya lang yung situation between you and the other person. Pero itong other person, bago lang to, bago niya lang nakilala to. So, nahulog siya dito. Minsan nga gusto niya nga sabihin sa'yo to eh. Pero hindi niya nagagawa. Siguro napipigilan pa siya siguro ng konsensya niya, anong magiging reaction mo, ganyan. Lalo na yung isa, nahulog din sa kanya yung other person na yun. So, kumbaga, pinaramdam niya nung other person na yun sa person mo yung pagmamahal. So, siguro kung sabihin na natin matagal na kayo, syempre parang sanay na kayo sa isa't isa, di ba? So, this is a new na dumating sa buhay niya. So, mga fresh pa yung mga nangyayari, mga kilig moments, kinikilala yung isa't isa. So, man, yan yung mga excitement in a way, hanggang sa nahulog sa isa't isa. Without knowing na yung relationship ninyo, dahan-dahan na siyang bumabagsak. So, may mga pangako kayo sa isa't isa na one day, kayo yung magkatuluyan, one day magkaroon kayo ng successful relationship, ano man yung mga plano ninyo, goals ninyo sa isa't isa.
And bigla 'tong parang nakaramdam ka ng imbalance sa relationship ninyo. Biglang lumabo. Dahil nga sa kanya, naiipit na nga siya dito between you and this person kung kanino talaga siya mag-move forward. Kasi na-attract siya dito sa taong ito. Parang nagustuhan niya yung kanilang, ano ba tawag dito? Yung company ng other person na to. Hindi na siya nakakatulog sa gabi ngayon thinking about this other person nung na dumating tong new person sa buhay niya. So, na-juggled siya ngayon. Minsan dito siya sa isa, minsan dito siya sa'yo. Pero most of the time, dito siya sa isa kasi ikaw nakaramdam ka na ng changes sa person na to. Parang meron ng hindi okay, parang meron ng nagbago, hindi na siya kagaya ng dati. Kumbaga, hindi na siya masyadong tumatawag or minsan na lang siya tumatawag o hindi na siya nagme-message man siya pero hindi na kaya ng dati, tumatawag agad. Mga madami na bang nagbago. So, dito ka na nagtataka. Or kung nagkikita man kayo, minsan na lang siya pumupunta sa'yo, ganyan. Pumupunta siya saglit lang, umaalis agad. Alam mo, magkakaroon din to ng clarity sa'yo. Magkakaroon to ng clarity sa'yo dito na merong ibang babae or lalaki, sabihin, depende kung saan kayo naka-resonate. Merong iba yung person mo. Kasi, I can see the clarity here. Kasi ikaw kasi since nakakaramdam ka na ng something wrong, mag-o-observe ka na, pwedeng magtatanong ka na, pwedeng mag-i-stalk ka na, pwedeng mag-o-observe ka na. You might be a Pisces, malakas yung intuition mo, pwedeng you might be a Libra or Taurus. So, mga Libra, matinik yan, matalino yung mga Libra pagdating sa mga ganyan. <laughs> Parang si Libra yung parang ano, detective <laughs> yan na kind of zodiac. Matalino kasi sila na nalalaman at nalalaman nila agad na merong someone yung even minsan nalalaman pa nila kung sino. Okay, without the person knowing na alam na nila kung sino yung babae. So, I can see here na nalaman mo agad na to, nag-imbestiga ka agad anong nangyayari, bakit parang nakakaramdam ako na parang nagiging unfair na yung person ko sa akin at yung mga pangako namin sa isa't isa parang lumalabo na in a way. So, malalaman mo to. Magkakaroon to sa'yo ng clarity. And once na magkaroon to ng clarity dito, ikaw mismo yung puputol ng connection ninyong dalawa. Dahil sa Yun, natching ako <laughs> dahil sa pag-o-observe mo. Kumbaga nag-aantay ka lang talaga ng right timing na meron kang enough evidence. So, siguro nagkaroon ka talaga dito kaya iniwasan mo to siya, etong person na to. Pero nung time na yon na umiwas ka, nagalit ka, nag-away siguro kayong dalawa, bumalik din naman siya sa'yo. Kumbaga, dumating sa point na naisip niya din na to have a great changes with you, na ayusin ko na to, ayusin ko na to at ayaw ko mawala tong ikaw nga. So, even though marami pa ako dito nakikita na parang hindi alam kung anong sinong pipiliin, hindi madali yung paghiwalay nila. Hindi ibig sabihin na nalaman mo, hiwalayan niya na yun agad. Hindi madali yun. May nakikita pa ako dito na parang hindi, parang itatago niya pa din to at hindi niya sasabihin sa'yo. At kumbaga sasabihin niya sa'yo, wala na yun, wala na kami nun. Pero, meron pa kahit papanong communication sa kanilang dalawa. Basta ayaw ka lang niya talagang mawala. Kaya sinabi niya siguro yun, nagawa niya siguro yun. So, tignan natin kung ano ba talaga yung magiging ano ninyo, outcome ng relationship ninyo. Yung malalaman mo din itong sekreto ng person mo. Wala na. Mahihirapan siyang bumalik sa'yo. Pero hindi ibig sabihin hindi kayo magkakabalikan. Mahihirapan lang talaga siya. Mahihirapan siyang bumalik sa'yo kasi may trust issue na dito eh. Lalabo na yung connection ninyo. Pero there's still a possibility hanggat mag-effort siya dito na to prove you na wala na sila at sa'yo na talaga siya mag-focus. There's a possibility ka, papatawarin mo din to siya eh. Papatawarin mo din to siya. Once na magpakita talaga siya sa'yo ng love and changes, papatawarin mo pa din talaga to siya. Kasi may nakikita pa din ako sa inyong new beginning. Though hindi madali talaga, hindi madali para sa kanya na, sige patawarin kita ganyan agad-agad, no. So ano yung magiging outcome naman nila nung new person na yun? So yung magiging outcome nila nung new person na yon, I can sense na Magkakaroon sila dito ng issue about cheating sa other person, hindi dito sa'yo. To, meron ng cheating <laughs> dito. Pero malalaman niya na merong bago din yung person na yon. Ganito yung nasa-sense ko. So, kung nung nalaman nung isa na meron ka sa buhay, kumbaga darating yung araw kasi there's a possibility, future na 'tong pinag-usapan natin dito. Darating yung araw na clear na sa kanya, sa'yo, na merong ganito. Kahit mayroon pa silang communication dalawa, medyo dahan-dahan na to silang babagsak. So, itong other person na to, i-open niya yung door niya ngayon. Hindi siya aasa na siya yung pipiliin dito. So, merong bagong dadating sa kanya, sa buhay ng person na yon. May mag-o-offer sa kanya ng new beginning. So, malalaman to ng new person, ay, ng person mo, kaya ika-cut off niya to. Dahil sa cheating din. So, siya mismo magka-cut off nito. At kaya siguro niya aayusin na this time magkakaroon sa kanya ng realization. Mali yung nagawa niya sa'yo at nakarma siya sa ginawa niya sa'yo. At kaya bumabalik siya or babalik siya sa'yo in the future. Pagdesisyonan niya to na bumalik sa'yo. Kaya lang, yun na nga, hindi ganun kadali yung pagbalik niya sa'yo kasi ikaw, medyo alanganin ka na ding bumalik sa kanya. Pero sa ipapakita niya sa'yong improvement na magbabago na siya, wala na sila, lahat na, mapapatawad mo pa din to isang araw. So, yun. I can see signs. Alam ko may mga <laughs> naghahantay ng zodiac signs, pero it doesn't have to be, okay? Hindi tayo nakafocus sa zodiac sign dito. May nakikita lang ako possibility. Pero kung kahit wala dito yung zodiacs ninyo, baka nandito yung placements ninyo. Kung hindi nyo pa alam yung placements, so wag na lang kayo mag-focus sa zodiac sign. Kung naka-resonate man kayo, pwedeng sa inyo pa rin to. I can see Aries, you or your person, or you might be dealing with Aries, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Pisces, Libra, Taurus, Capricorn, Leo, Sagittarius.